Grabe, ang ganda!
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain.
Wow! Grabe!
All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so
Grabe, ang ganda dito mga kalingap. Parang nasa Boracay kami.
the way you look at me, I never really asked to be brought into this place.
Parang ganda, bro! Serena. Maganda? Tara na, malangoy na tayo. Malangoy na tayo.
Baby,
Umalis ka.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun.
Napanood mo ito sa akin eh.
Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up.
Yan, hello mga kalingap. Welcome back po sa ating channel.
Yan. Oy, Rena. <laughs> Mag-vlog ka.
Oo eh.
Ayaw mo? Bakit? Vlogger ka na eh. Oh, mag-vlog ka. Shoutout mo mga viewers.
Sabi mo, hello Edrhein.
Oh, magsalita ka. Rena, bawal pasaway sa dagat. Pag pasaway sa dagat, tinatapon. Payag ka.
Pasaway na sa dagat. Oh.
Marunong ka lumangoy, hindi. Hindi ka marunong lumangoy?
Siya wala ano eh.
Uwe.
Marunong ka paano? Sige nga. Ano yan? Para ka nagsasayaw ng TikTok, hindi pwede magsayaw ng TikTok pag naglalangoy, baka ka malunod.
First time mo doon, Reyna, sa dagat?
Tutuloy
Masakay ng bangka. First time mo sumakay ng bangka? Naku, baka delikado. Huwag kang tatalon, ha?
Tumulunod.
Paano pag nalunod ano, ako, ha? Sasagipin mo ako?
Opo naman.
Oo naman. Oo naman. Baka ikaw ang magpasagip. Magpipiding tayo mamaya. Naalala mo yung ginawa natin sa school dati? Mga ganun tayo, mabigay tayo ng pagkain. Dapat ano rin, masanay ka na ha, na ano, palaging ganyan, natulong tayo. Kasi kalingap ka na. Ha? Team Kalingap ka na, maganda ng t-shirt mo. Ito na ang buhay mo. Ito na ang buhay mo, Reyna. I-promote mo yung t-shirt. Bili na po kayo.
Oo nga. Promote mo nga.
Performance ko ngayon.
Uy, promote mo ngayon.
I-promote mo ngayon.
Promote mo ngayon.
Dati forward ko yun eh.
Pag nalunod kami yung dalawa ni Nanay Roda, saka ni Tatay Nestor, sino una sasagipin mo? Lahat? Grabe.
Lahat daw?
Usan na ako makapit.
Kuya Val.
Sa paa. Oh, di ka na makakalakad. Ano nun?
Gradual
Si Nanay Roda sa isang kamay mo. Ikaw na malulunod dun, Rina. Isa lang. Sino? Ako?
Ay, grabe.
Sabi. Grabe, be. Aber.
<laughs>
<laughs> Papamaya mo yung nanay mo.
Nagalaga sa'yo.
<laughs> Talaga ito. Pasaway ka.
Bawal ang pasaway at iiwan namin. Tatapon sa dagat.
Ano, narinig mo yan? Bawal daw pasaway. Iwan dun.
Naku, sasakay ka ng bangka arena, kinakabahan ka na ata. <laughs> Hindi daw.
Hindi.
Oo, matapang.
Matapang yan ang gusto ko.